Mga kapatid, Nina Ongpauco, News 5 correspondent. Andito tayo ngayon sa Rizal Avenue. Dito yan sa may Blumentritt sa Maynila, kung saan dito mismo sa aking kinatatayuan sumalpok ang isang SUV sa anim na sasakyan at hindi bababa sa lima ang sugatan. At kung mapapansin nyo sa aking gilid, ito mismo ang mga parte ng harapan ng sasakyan at nagkapira-piraso dahil sa lakas ng impact.
Nasiraan sila ano, Mike? Ponzi?
Oh?
Sa Antipolo?
Kasi bago binibigay ng EJ.
Oo nga. Kasi trending siya eh.
Malayo na binabayaran.
Naka-video ba kayo?
Oh, hindi.
Naka-video pa ko. Baka i-upload mo yun daw.
Patay ba yung mga project yun? No? Ano yun?
Nasira ba?
Uy, hindi yan.
Sumakit yung siko.
Hindi na.
Sa po sa CCTV.
Project, ilang taon na yun, no?
Sa po sa CCTV.
20 years na ako,
Sa bahagi ng Rizal.